Attorney John, ano po ang mga bawal na right after na makapag-file mamaya, ano po ang bawal na sa mga kakandidato sa barangay at S K election? Let's say, mamaya ho, alas otso o eight oh one, nakapag-file na ako ng aking C O C bilang barangay captain, bilang barangay kagawad, S K chairman, S K kagawad. Ano po yung mga bawal na sa akin, Attorney John?
Una po sa lahat, siguro puntahan mo muna natin yung pagpunta po ano, doon sa ating mga offices.
Mm.
Pagpunta po sa offices, hinihiling namin po, wag na po kayo magsama ng marami. Kasi po ang mangyayari po niyan, hindi naman namin po papapasukin sa aming tanggapan na inyong kasama.
Oo. <laughs> Bak Oo.
Kayo lamang po.
Yung mga piyesta-piyesta.
Opo, un- unless po kailangan ninyo ng assistor, halimbawa kay senior citizen or P
<laughs>
Oo.
W D na kailangan tut- may tutulong sa inyo, papahintulutan naman po namin yan. Pero kung hindi po kinakailangan, sa labas na lang po sila.
Ah, ah.
Ikalawa po, pagpunta nyo po sa aming mga, mga opisina, alam nyo na po ang gagawin nyo, magpa-file ng C O C. Pagka-file na pagka-file po ng C O C, malinaw naman namin sinasabi na kayo ay tuturing na namin kandidato.
Ah, ah.
So dapat po sana lahat ng mga nagkalat na po nila mga tarpaulin at posters, tanggalin nyo na po yan dahil once na-receive namin ng C O C ninyo, kandidato na kayo at bawal na bawal na po yan, premature campaigning po yan. Sabi po ng Supreme Court dun sa Chavez versus Comelec, yung mga nakapaskil na yan na larawan, caricature, resemblance, pangalan, kahit walang nakalagay na vote for, kahit walang nakalagay na ano po yan,
Mhm.
Ah, ah.
position o B S K E, campaign material po yan. Why? Ito po ay indirect solicitation of votes. Kaya po talagang yan ay campaign material namin ituturing. So tanggalin nyo na po.
Attorney, meron po bang posibleng extension na mangyayari sa C O C filing?
Wala po kaming nakikita sa ngayon na extension po kasi po maayos naman po ang ating mga opisina at wala pong nababalita sa amin na talagang matinding weather disturbance. Unless po talaga siguro merong force majeure or act of God, ito po i-consider pa ng COMELEC.
Mm.
Pero sa ngayon po kasi sapat naman po yung anim na araw para po makapag-file po ng C O C ang ating mga kababayan.
Ayun.
Kaya po paalala, sana wag na magpahuli-huli pa.
Attorney, ah, sige po. Ayan.
Hanggat maayos ang panahon, mag-file na po sila. Doon din naman pupunta yon.